Yan. Ari na nga ang sinasabi ko, isang magandang araw sa ating lahat, mga kaluto. Ay akalain mo baga naman, ay ari na ang pinakamainam na gawing panlaga, binakbakang baboy na pinaasiman ng sampalok na sariwa, mga kaluto. Magaling pa, mga kaluto, ay aring aking mga tinatalupang ari ay patatalupan ko na lang din sa aking mga kasama. Yung lahat na ingredients ay aking patatalupan na lang sa kanila. At itong binakbakang baboy nito ay aking unang ilalaga na. At nang mabilis natin itong maluto, mga kaluto. At ari na nga ay pupunta na ako sa aking lutuan. At nang maumpisa na ang pagluluto nitong karneng ito na binakbakan. Ganari baga, mga kalutaw, ay ang aking munang isasalang din yung sampalok na sariwa. Yan. At ito'y aking palalambutin at pag ito'y lumambot na, aking hahanguin ulit. Ilalagay ko sa isang tagayan. At ito'y aking liligisain, mga kalutaw. Yan. At kapag ito'y naligis, yung katas lang ang ating kukunin, mga kalutaw. Yan, ating kukunin na at inaki malambot na itaw, mga kalutaw. At pagkatapos natin itong mahangaw, ay isusunod na natin yung ating karneng binakbakan at siya nating palalambutin. At pag malambot na, ay di sa ating isasahog na yung ating mga ingredients, mga kalutaw. Pagkatapos natin hanguin itong sampalok nito, mga kalutaw, ay ihuhulog na natin yung karne ng baboy, yung karne ng baboy na binakbakan. Yan, ihuhulog na natin, mga kalutaw. At pagkatapos natin itong ihulog, ating tatakipan muna. At pag ito'y nakakulo ng isang kulo, ay ating bubuksan ulit. At aalisin natin yung mga pinagkuluan. Yung may mga mantikang yung mga naglutang na yan, mga kalutaw. Pagkatapos ay ihulog na natin ang sitaw, mga kalutaw. Pagkatapos ay ihulog na rin natin ang ating mga ingredients, yung ating mga pampalasa. Ihulog na natin yung sibuyas at ang ating bawang, mga kalutaw. Yan, inihulog na po ang ating mga pampalasa. Tapos isusunod na natin yan yung paminta at asin. Yan, ganyan, mga kalutaw. Yan, inihulog na ang paminta. Lagyan natin ng asin. Ang paglalagay ng asin, mga kaluto, ay tansyahan kung ganun kadami ang inyong niluluto. Yan. Ay kapag naman wala pang lasa, pwede naman tayong magdagdag ng konting asin pa. Tapos ating tatakpan na at ating pakukuluin ng konting oras, mga kalutaw. Yan, nakulo na. At tapos ilalagay na natin yung ating pampaasim, yung sariwang sampalok.
At siguradong ito'y talagang sariwan-sariwa at bagong kuha mga kalutaw. At ako pa ang kumuha nito sa puno mga kalutaw. At pagkatapos natin mailagay itong sampalok na ito, itong katas ng sampalok, isusunod naman natin itong gabay. Yan mga kalutaw. Yang gabing yan. Bali 2 piraso lang ang aking nabiling gabay. Tapos isusunod na rin natin ang saging. At pagkatapos niyan mga kaluto ay pwede na natin tikman ito. Pwede na natin timusan ang ating nilutong ito na binakbakang baboy na pinaasiman ng sariwang sampalok mga kalutaw.
Ah, gusto mo manood ng Miss Rachel?
Yung huling inilagay nating saging, yun mga kaluto ay ano, yan ay hinog na saging. Kaya yun pag nalutaw ay manamis-namis mga kalutaw. Yan. Pwede na natin tikman at ating matimusan at ng ating malasahan kung ano talagang lasa ng ating nilutong itaw. Ang alam ko talagang ito'y napakasarap mga kalutaw. Yan.